Yo mga boss, so nandito tayo sa parkingan ngayon at kakahatid ko lang kay misis. At uh, tinignan muna natin dito sa ano, parkingan at ayan, biyak na mga boss, bumigay na. Uh, hanggang dun. Hanggang dyan sa likod. Bale, tinalian ko lang ulit. Dinugtong ko kasi kanina, bagsak na yan eh. Ah, uh, andito na yan kanina mga boss, laylay na. So ayan, medyo madumi. At uh, linisan muna natin mga boss. Lalabas natin dahil hindi na natin na ilalabas. Ayan na naman si ano mga boss, si B T. Bit natin. Kakahatid ko lang kay misis mga boss. At uh, yun, yung laging routine natin pag uh, umaga, maghahatid ng ng sa anak. Tapos pagdating ng tanghali, uh, magsusundo ulit, and then mag-aano ng ano, ulam, bibili ng ulam sa karinderya. Gawa nga hindi na kayo makapagluto mga boss dahil uh, puyat din ako. Gawa ng mamayang gabi na naman, susunduin na naman natin yung, susunduin ko na naman yung asawa ko mga boss sa trabaho niya. So ganun yung routine natin, gawa ng wala makakapagbantay sa anak natin mga boss, wala pang uh, magbabantay. Sana ngayon ano, makahanap tayo ng magbabantay sa kanya kasi hindi na tayo makakapag-vlog, hindi na tayo nakakalabas-labas mga boss. Dahil tutok po ako sa anak ko mga boss. Pasensya na kayo kung lulubog lilat wala tayo sa vlog mga boss. At antayin ko lang mga boss na makapaghanap tayo ng ano, magbabantay. Oo. At uh, ayun nga, uh, kaninang kanina lang mga boss, ay tinanong natin si ano, si Buddy kung totoo ba na, na maalam na si Nanay Marita. At uh, ayun nga, on behalf of uh, Kuya Joe, so condolence Kuya Joe. Uh, kami po ay nagdadalamhati sa nangyari kay Nanay Marita, gawa nga ng uh, na maalam na mga boss. So masakit man isipin para sa amin mga boss, pero kailangan natin tanggapin na siguro hanggang doon lang yung uh, uh, buhay, kumbaga yung lifespan ni Nanay Marita. Dahil lahat naman tayo, alam naman natin mga boss, lahat naman tayo ay darating din yung time na doon din yung bagsak natin, mamamahinga din tayo mga boss. Pero kaya lang, subalit natapwat eh Uh, sa kasamaang palad, sa milyong-milyong uh, tao na nabubuhay dito sa mundo mga boss, eh, hindi talaga pare-parehas yung uh, status ng buhay natin. May mayaman, may katamtaman, may sakto lang, uh, may uh, tawag nun, uh, may talagang ano, walang-wala, ganun. So ganun yung uh, cycle of life natin mga boss. So hindi lahat, kumbaga hindi lahat uh, meron, may kakayanan, at um, lahat ng bahay nakukuha. Uh, may mga may mga ano, uh, hindi pare-parehas yung, kagaya na sabi ko natin na hindi pare-parehas talaga yung status ng buhay natin. At uh, ayun nga, uh, hanggang doon na lang si Nanay Marita mga boss. So kami po ay uh, nagdadalamhati rin sa pagkawala niya dahil syempre mga boss, si Nanay Marita ay napamahal din sa amin mga boss. Kumbaga isa na rin sa nanay-nanayan namin. At dahil sa totoo lang mga boss, si Nanay Marita ay mabait naman po si Nanay Marita. At uh, nakakamiss lang sa kanya yung pagpunta-punta nila dito ni ano ni Kuya Jonathan na habang ano na nandyan na, ayun, ngumingiti agad, nakangiti agad dito mga boss. Makikita niyo naman sa ibang mga vlog natin, di ba? Uh, nandito lang yun, nakangiti. So nakakamiss lang yun. At uh, pag pumupunta sila dito, hindi ko lang nachachamban mga boss eh. Dahil bihira lang tayong pumunta dito sa parkingan, gawa nga ng ang dami natin gagawin sa bahay, ganun. Uh, bihira lang talaga, bi mahirap talaga yung ganitong sitwasyon din mga boss dahil hindi ko mapursige yung gusto ko eh. Hindi ko may magawa-gawa eh. Gawa ng walang magbabantay sa anak ko. At baka mapabayaan na naman natin ulit. Yun yung kinakatakot ko mga boss, baka mapabayaan ko na naman ulit at uh, bumalik ulit yung sakit niya, magkaroon ulit ng ganun. So wag naman sana mga boss dahil sobra na yung ginastos natin nung uh, last year. So wag naman sana mga boss. So yun lang, uh, naging focus lang tayo and then balik naman tayo kay ano mga boss, kay Kuya Jonathan. Sa tagal ko na rin hinahantay dito mga boss si Kuya Jonathan. Uh, tatambay din ako minsan dito, kaso nga lang eh hindi sapat yung oras ko mga boss dahil nga marami tayong mga gagawin pa. So ngayon, uh, dahil sa ganong nangyari kay ano, Nanay Marita, so kung may pera lang tayo na mas mas malaki siguro, mas kaya sa budget mga boss. So uh, nagkataon na wala man, nagkataon na para-parehas naman mga boss. So wala eh, wala tayong magagawa mga boss. So Hindi ko alam. Pag may time ako boss, mga boss, puntahan ko doon. Punta tayo doon. Ayun Kuya Jo, condolence mo, condolence sa'yo. Sana uh, tibayan mo yung loob mo, loob mo Kuya Jo. Nandito pa rin naman kami mga boss na uh, nakaantabay sa kanya. Nandito pa rin pa naman kami Kuya Jo na nakaantabay sa iyo kung ano yung decision mo sa buhay, kung ano yung gagawin mo. Nagkaroon man tayo ng uh, hindi pagkaintindihan dati, pero okay na yun sa akin mga boss dahil uh, naintindihan ko naman at uh, naunawaan ko naman or naintindihan ko yung kalagayan mo mga boss dahil uh, siguro uh, hindi pa ganun, iba yung uh, environment mo sa akin ganun, uh, iba yung uh, kinalakihan mo ganun. At uh, yun siguro uh, naintindihan naman kita Kuya Joe. Wala naman akong, kagaya ng sabi ko dati mga boss, eh, wala naman tayong ano kay Kuya Joe. Uh, kung baga wala naman tayo galit, nawala na yon dahil uh, naintindihan ko naman yung ugali mo Kuya Joe. So ayun. At uh, <clears throat> nakikiramay po kami ulit, nakikiramay po kami sa nangyari kay, kay Nanay Marita. So pagpasensyaan mo na kung ano yung may pwede namin may abot ngayon dahil uh, marami pa kami kasi yung gastusin mga boss. So kung ano lang may abot natin, kaya natin may abot mga, mga boss, eh, yun lang muna. Uh, pagpasensya nyo na mga boss. So Kuya Joe, uh, dito lang kami, huwag mong isipin na mag-isa ka lang, mag-isa ka na lang. Anytime, anywhere, pwede kami puntahan dito. Uh, kamustahan tayo kung ano yung uh, pwede namin itulong na kaya namin mga boss. So punta ka lang dito Kuya Joe. So, nandito lang naman kami. Either pag may time, uh, puntahan kita doon, diyan sa inyo. Kaya lang, basta pag may time ako mga boss, puntahan kita dyan. Uh, Kuya Joe. Kaya lang, uh, ayun nga, uh, magpagaling ka din sa sarili mo. Siyempre dahil meron ka pang sakit na kailangan ano, agapan mga boss. Agapan Kuya Joe. So ayun siguro, uh, uh, ayun lang, medyo ano, masakit din yung nangyari sa'yo dahil naramdam ko yung mawalan na isang ano mga boss, ng pamilya. So ayun, tibayan mo lang yung loob mo. Dito lang naman kami uh, nag uh, gumagabay or uh, nag-aalalay sa iyo sa tuwing uh, nagkamali ka. So ayun lang, at uh, Wala eh. Mahirap yung ano mga boss. Hindi natin masabi kung kailan tayo talaga kukunin ni Lord. Talagang ano talaga, tawag nito. Kahit malakas ka pa ngayon, pagdating kinabukasan, di mo alam mangyayari sa'yo. So, kaya lagi lang tayo magpasalamat sa, sa Panginoon mga boss na syempre, maswerte pa rin tayo dahil kahit papaano, uh, good health pa rin tayo, may ayos pa rin yung mga karamdaman natin. So pa alagaan natin yung mga ano natin mga boss. Alagaan natin yung sarili natin mga boss. So uh, isipin natin na meron ding mga meron din tayong mga pamilya na nagwo-worry sa atin, na nandyan handang gumabay sa atin mga boss. So yun lang, uh, yun lang, uh, yun lang po mga boss. So pasensya na kayo, medyo uh, malungkot tayo ngayon dahil gawa nga ng nangyari kay Nanay Marita mga boss. So kahit ganun pa man, uh, tuloy pa rin tayo sa buhay mga boss. Kaya Jo, tuloy pa rin tayo sa buhay. Yun nga, puntahan mo lang kami dito anytime. Uh, gusto mong kausap, gusto mo ng tulong, uh, gusto mo ng kaibigan, uh, gusto mong ano, uh, makipag-usap yan. Uh, handa kami makinig sa iyo, Kuya Joe.